So what's up, mga buddy, for today's video nato, no? Gidala ta sa atong mga igagaw kay manghinlo diri sa kuan, sa mga broiler. So watay laing mag-content. So atong i-content, tara. Let's go. Ayha ni nako sugdan, mga buddy, no. Palihog lang og share ani, like, follow, subscribe to my YouTube channel. Ara, mga buddy, paghuman ila dayong gi hinloan ang mga sako kay ilang gikan niya ng itis manok anang gisalod. Gwapa kay itong mga kauban, mga buddy, ug naa pod tay kauban laki, nagalingkod sila. So sa diyan dapita nagbras sila og sako kauban. Og di masipyat na day akong idol nga number 18. So shout out sa imo, Eileen Magsalay, gigayo mo ah. Uhahay. So palihog lang, no, og.